Ay, wala pa ba?
Ano?
Ah.
Ano pa tayo ba?
Oh, ulam, ulam, ulam.
Ito, tatay, oh. Ito.
Live yan ah, live yan ah.
Hindi.
Live yan ah.
Kumuha ka ba ng ulam?
Hindi.
Ay, mauna.
Ay, sa atin niya, yung ba naman kakalatig tayo yung bro din eh.
Akala ko kumuha ka pa eh.
Uy, unahin natin. Buksan pare yan, kay Jong muna yung unahin natin.
Oy! Nagla-live si ano.
Si Musang.
<laughs>
Si Musang. Eh, babalik daw 2,000, bibili daw lubid.
O, kaya.
Papamatay lang pala, manang buwa na kanina, binanggabangga na.
Ano nga, nagklaro na. Wala sa payo mo nga kayo, punit ka.
Titinda na ko yan. Ay, siyelo.
<laughs>
Titinda na ay siyelo.
Kain muna, kain. Bago lumusong.
Pare, bakit yan?
Doon sa kabila. Maraming kabila ron.
Kain po.
Hindi, pangat to pare. Pangat na lang to. Dadalhin yung pangulo hindi bukas.
Huwag na. Hindi kami nakakatikim na isda eh.
Wag, abala lang yun eh. Abala lang yun eh.
Sabaw lang naman ang binibigyan mo sa amin, dadali mo pa.
Oo. Oh, tapos mga gurami lang
Tapos ikaw, kalagong ka namin sa bunot. Natural. Kapal naman ang mukha mo.
tapos gurami lang iluluto, mga paltikan.
Patikan pa, putang na, ikaw nga nakapag-uwi pa eh.
Una naman.
Baon mo nga pa, <laughs> baon mo pa nga pare ang pangalan.
Binao mo pa ng mate.
<laughs>
Yun lang.
Di ba sabay-sabay tayo kumain? Si lang at saka si ano na huli.
Hmm.
Magtitira ka eh, gurame.
Nilalive mo, puro naman kanin yung nakalagay. Eh, wala ka naman ulam. <laughs>
Ano pa sa niya?
Para ganyan talaga, oh. Kanin lang, oh.
Sabi yung ulam mo na yun, Jong.
Kuya Dom!
Ha?
Yung tamisan?
Dito ka!
Adobo.
Sige, tama na lang.
Adobo, walang taba.
Ano ba?
Adobong walang taba.
Pa dinala lahat yung ulam doon kaya.
Kain, kain.
Ay!
Hindi pa dinala lahat ng ulam.
Yun, oh. Kaya pala hindi kumain ng ulam, eh.
Dali! No, no! Ito na!
Masarap magluto to si Dinama pagka madaling araw. May dimis yan.
Hmm. Baka may pabasa sa kabila yun eh. Madadali tayo ron. Brad.
Ha?
Baka makita ng kabilang grupo yun eh.
Ah.
Hmm.
10-5 pa na may bali nyo.
Ano? Buhay ka niya.